Hello, Bilbil. Na po ah, ang aming deliver na sofabed. Galing po dyan sa Sylpauljoyce. Bili namin po doon. Maganda po dyan. Nabili na po kayo dyan. Adyan po si Ate Queen na maganda. Yan po, adyan na sofabed. Baba na po yan. Si Kuya, hindi po sila hirap. Yan, papasok na po sa bahay namin. Ganda niya po. Yan po, aayusin na ni Kuya po yung sofabed. Bili na po kayo niyan. Sale po yan. Sa Sylpauljoyce. Yan po. A- aka, ako na po ako dyan. Nakaupo yan. Na ano ko na po yan. Yung tumbling po ako dyan. Maganda po yan. Habili na kayo sa sofabed. Ha, doon sa Sylpauljoyce. Yan, nailatag na namin. Nahigahan, higaan kami dyan. Kahit tagulong ang inay. Hindi po dyan nala- malalaglag ang inay po dyan. Bye-bye ka, Bilbil. Love you.